Ang ulam namin ngayon guys. Ayan. Prito ng toyo.
Tama lang na kay duha ra ta.
Lutuin mo na lang kaya. Kakain naman si ano.
Lahat na. Yeah.
Kain naman si ano niya, si Amo. Ayan. Sarap yan guys ha.
Wala pila akong kondole bra.
Um, wala yan lang pagkain.
<laughs> Sarap guys.
Yan. Kainan na! Ito yung ulam namin gaya ng umaga. Ayan guys. Oh.
Video ko siguro.
<laughs> May santol, hindi namin nakain. Nasira na. Daming prutas dito sa lugar na to, pero pero hindi ka ganan kumain kasi nga ang ano, ang tahimik, sobrang tahimik, ang nakakabingi ang katahimikan sa lugar na to.
So guys, thank you for today. Luto ko guys. Luto ko gilata.
<laughs> Ang laruan ni Bastie, dinala namin dito.
Para sa ito.
Um, yan yung laruan niya, oh. Hindi ko pa na-arrange, oh.
Hmm,
Ayan, nagkalat pa. Time check. Yan. Wow! Daming ulam dito sa baba. Wow! Yan, tinibo. Nagkumpra si Amo ng tibo. Kasi, ang layo nga namin dito sa ano,
layo sa kabihasnan.
Kabihasnan. <laughs> Ayan, in fairness, ang cute ng lababo niya, guys. Ayan. Ayan, baka gusto niyo yung design niya. Order na kayo sa Shopee. Sa Shopee daw to galing eh. <laughs> Ang cute pa ng ano niya, guys, oh. Wala to sa amin eh. <laughs> Ito guys, ang cute pa oh. Walang amin, wala to sa amin eh. <laughs> Yan yung computer ng anak ko.
Lalo nang wala sa bundok.
Hindi na ako makapag-live doon sa Butuan kasi dito na, dinala na. Sa sunod, dadalhin ko dito yung speaker ko na malaki. <laughs> Kasi ang lungkot-lungkot dito. Walang sounds. Ayan yung aso nila, si Dambo daw ang pangalan. Ituro ko kayo dito sa bahay ni Bastie. Bahay ni Bastie ang tawag nito. Kasi dito na lumipat si Bastie. Ito, may dirty kitchen sila dito. Oh. Oh, wala to sa amin eh. <laughs> Ayan. Ayan oh. Oh, di ba ang ganda dito? Wala nga lang mga tanim. Sa sunod, lagyan namin, taniman namin yan ng mga talbos na kamote. Yan, mayroon silang kalamansi dito sa likod, oh. Yan. Yan yung mga kapitbahay dito. Medyo malayo. Ayun yung malayo, oh.
Ayan, meron kaming meron kaming tambis dito sa likod. Ayan oh, may bunga pa. Napalibutan ng mga niyog. Niyog ba yan? Mga palm, palm tree. Oh, merong, merong bulaklak doon, no? Sa dulo ng palm tree. Ito lang nakikita kong niyog, oh. Ayan, oh. Ito talaga yung coconut tree. Yun, yan yung ano, palm tree. Yan yung ginagawa dito sa may malapit kasi ito sa planta nila na pagawaan ng man, ng oil. Ayan. Meron palang ano dito, oh. Ah, meron yatang nag-alaga ng baboy dito. Ayan. Maraming niyog pa dyan. Masarap yan. Ah, maganda yan, anuhin, itanim dito. Para hindi magka, ano, landslide dito banda. Sa sunod, mag-alaga ako ng baboy, guys. Diyan ko ilalagay, oh. Sayang yan, hindi nagagamit, oh. Di ba, guys? One, two, three, four, parang apat to, eh. Sayang. Ang layo sa mga kapitbahay. Walang katao-tao pag-araw. So, maganda talaga mag, ano, magbuhi ng baboy dito. Mag-alaga ng baboy. Try ko nga, eh, mga one, two, three. Yung kahit pang ulam lang. Pang ulam lang. Mag-try ako ng dalawa. Yung naglalaba yung kaibigan nakin, na kaibigan ko kanina. Di ba guys, maganda. Parang, parang bahay namin doon sa company housing din doon sa sa Nunuk Island, ay sa Nunuk Mining. Ganito din. Yan. Ang nakatira dito ay mga ano, mga may malalaking tungkulin sa kumpanya. Mga manager, vice, vice manager ang nakatira dito. Foreman, ganyan. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!